Okay, ito mga kabajads, no, magandang araw sa ating lahat at Happy New Year sa inyong lahat, no, mga kabajads, no. So ito yung nagpapasaya sa ating araw, no. Kapag ka ganitong patuloy na maraming nagsumusuporta sa ating at tumatangkilik sa ating mga serbisyo, no, mga kabajads. So ayan mga kabajads, no. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Okay, ngayong araw nito eh, meron tayo isang problema dito na mayroong leak dun sa may part ng differential niya, no? So yun yung ating susolusyonan, no? So ayan mga kabajads, no? Kung mapapansin nyo na merong nagli-leak na langis dito sa may part ng differential niya. So tumutulo yung langis dito sa part ng propeller. So yun yung ituturo ko sa inyo kung paano gawin yan ng madalian lang, ano, mga kabajads. Okay, yan mga kabajads, no? So kakalasin na muna natin yung gulong. So ayan, napakaganda nung kanyang mags, no? Tapos yung kanyang stud ay mahaba na at yung kanyang nut ay mahaba na rin. So pagka magpapalit kayo ng mags, eh hahabaan nyo na yung stud, no? Tsaka yung kanyang nut para safe na safe, no? So ayan mga kabajads, no? So ang topic natin ngayon ay yung leak niya dun sa may part ng differential, no? So naglalangis yung kanyang propeller. So yun yung ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung dapat palitan dito sa ganitong mga issue, no, mga kabajads. So madali lang to at kasi ang papalitan lang naman natin dito ay yung pinaka-o-ring niya, no? So ayan mga kabajads, no? Pagkakalas natin ito ay atin ang ituturo ko sa inyo kung paano sungkitin yung pinaka-o-ring sa sprocket niya, no? Sa sprocket gear, no? So may o-ring to sa loob ng sprocket gear. So yun yung ating kakalasin, no? Tatanggalin at papalitan natin ng bago para hindi naglilik yung langis doon sa part ng propeller, no? So ayan mga kabajads. Okay yan mga kabajads, no? Pagkababa natin ng propeller, eh, meron ditong lock dito sa loob ng flange. So may bolt dito na 13 mm. Tapos meron siyang nakaipit na lock. So tatanggalin muna natin yung pagkakalock, tapos luluwagan natin yung pinaka bolt na 13 mm dito sa loob ng flange. So tapos huhugutin na natin itong flange. So kung mapapansin nyo, yung flange niya ay wala nang kagrasa-grasa na tunaw na, no? So ayan mga kabajads, no? So yun yung sprocket gear na sinasabi ko. So yun yung may o-ring sa loob. Bali o-ring lang ang susungkitin natin dyan. So gagamit tayo ng kawad na medyo matigas at tsatsagain natin sungkitin yung nasa loob na o-ring, no? So para matanggal natin yung o-ring. So gagamit tayo ng ganitong medyo matigas na kawad, no?
So ayan, unti-unti natin sungkitin yun. At kailangan matyaga tayo sa pagsusungkit ito para matanggal. So ayan mga kabajaj, no. So ayan yung pinaka-o-ring niya. Ayan. Kaya tumatagas yung langis dito, eh tumitigas na yung pinaka-o-ring niya. So ito yung o-ring na ipapalit natin, no. Ito yung o-ring doon sa sprocket gear, no. So ayan mga kabajaj, i-install na natin. Ay papasok na natin ulit dun sa sprocket gear. So meron naman yung kanal sa loob. So hindi yan lalampas. At meron naman siyang kanal dun sa pinakaloob, no. So ayan mga kabajaj. Yan yung simpleng tips ko sa inyo mga kabajaj kapag ganito yung issue ng inyong unit, no. Kung mapapansin nyo na medyo may naglilik dun sa part ng propeller o nababasa yung inyong propeller, so ito yung papalitan nyo. Kapag naman basang-basa itong pinaka-differential cover niya, so ang papalitan nyo na rin ng pinaka-oil seal, no. So yun yung mga nagiging dahilan kung bakit tumatagas yung sa differential natin, no. Ito yung magiging dahilan kung bakit nauubos yung langis natin sa differential. So hindi natin napapansin na may tagas na. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. Pagkatapos natin ibalik yung oil ring, so ibabalik na uli natin yung flange na hinugasan na natin para malinis, no. So ilalagay na uli natin yung bolt na 13 mm. Tapos ihigpitan na uli natin, no. So ayan mga kabajaj, no. So tapos susungkitin uli natin yung lock para hindi siya basta-basta lumuwag yung pinaka-bolt na 13 mm dito sa flange, no. Ayan mga kabajaj yung simpleng tips ko sa inyo kapag ganito yung issue ng inyong unit, no. Simpleng tips lang yan mga kabajaj para hindi maubusan ng langis yung ating differential, no. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. Tapos papalitan na rin natin ng rubber buffer niya, no. So yan yung rubber buffer, no. Wag na wag niyo kakalimutan lagyan yan. Kasi kapag nalimutan yung lagyan yan, eh siguradong magkakalantugan ng inyong propeller, no. So lalaki ang clearance. Ayan mga kabajaj, yun yung purpose ng ating rubber buffer dito sa flange. Para mag-balance yung ating propeller shaft, no. So para hindi maglagatukan, no, mga kabajaj, para hindi magkaroon ng clearance na malaki. So pagkatapos nun, eh, lalagyan na rin natin ng grasa. So dadamihan na natin ng grasa para maraming grasa yung loob ng flange, pati itong ating mga slider, no. So ayan mga kabajaj.
Okay, ayan mga kabajads, no? So, sa dami-dami kong ginagamit na grasa, eh dito ako nagandahan sa grasa na to. Ito yung National, no? So, napakagandang gamitin itong National na grasa, no? So, kulay dilaw siya. So, mas maganda itong gamitin kaysa dun sa mga polysynthetic na grasa, no? Kasi ito hindi agad basta-basta natutunaw. Hindi kagaya ng mga synthetic na grasa, eh nalulusaw agad, no? So ito, napakaganda niya, tumatagal siya mga kabajads. So napaka highly recommended ko nitong grasa na to, yung National. So at saka abot kaya lang, mura-mura lang siya mga kabajads. So ayan mga kabajads, ibabalik na natin yung propeller. So timing-timing lang ang paglalagay nito mga kabajads para pumasok, no? So ikot-ikutin nyo lang ng konti yung brake drum para pumasok yung pinaka-slider niya, no? So nasa tamang tempo lang yan para mailagay natin yung ating propeller shaft. Okay, ayan mga kabajads, no? At huwag na huwag niyong kakalimutan ilagay itong brake cable niya, yung parking cable. At saka yung ating rubber belo o yung rubber boots, eh siyempre lalagyan natin ng lock, no? So pwede naman natin gamitan ng cable tie ito mga kabajads, no? So kung wala tayong hose clamp, so pwede natin gamitan ng cable tie. So ayan yung ginagamit kong panlock dito sa ating propeller belo para hindi basta-basta siya pasukin ng alikabok o lupa, no? So ayan mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Hanggang dito na lang yung tips ko sa inyo tungkol dito sa ating naglilik na langis dito sa differential side, no? So oil ring lang ang katapat nun mga kabajads. So yun lang yung pinapalitan doon. Kapag napapansin nyo naman na medyo malakas ang tagas doon sa may part ng cover, eh palitan nyo na rin ng oil seal, no? So ayan mga kabajads. So bali oil ring lang ang pinalitan ko kasi doon lang naman tumatagas siya sa gitna. So ayan mga kabajads, at ibabalik ko na uli yung gulong. So maraming maraming salamat nga pala uli sa inyong lahat, no? At sa mga suporta na ibinibigay nyo sa channel ko. So sana hanggang sa muling mga video ay suportahan nyo pa ako mga kabajads, no? So ayan mga kabajads.